Yo, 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 what's up guys? I'm here in my kalabasahan. Nagtatanim ako ng mga kalabasa, yo! So dahil pahinga ko muna, kakantahan ko muna kayo ng isang rap sound called Baka Di Tayo by Yayoi. Here we go, oh yeah! Teka muna, pwedeng pakinggan mo muna. Huwag mo muna ako nasabayan kasi lalo lang lalabo ang paliwanagan. Oh, paano pa sisimulan kung matatapos na? Masisisi mo ba kung napapagod na? Kahit na mahal kita, hindi sapat na dahilan na manatili pa sa tabi mo. Kaya ko namang ilaban ka pa. Alam mo na iningatan kita, kaso lang may hinahanap ka pa. Nagkulang pa rin kahit lahat ay ginawa ko na. Sarili munang uunahin ko. Patawad kung kailangan ko na lumayo sa piling mo. Baka di lang talaga tayong dalawa at mas mabuting palayain na kita. Ayoko nang maging lunas o maging pamunas ng mga luha sa mga mata. Pasensya ka na kung napagod na sa'yo. Mahal kita pero uunahin ko na lang ngayon ang sarili ko. Alam kong di ka na masaya sa akin, ano pang magagawa ko? Tanggapin ko na lamang ang lahat. Kung yan ang kakatuwa mo, buburahin ko na lamang ang dati nating mga plano na binubuo mo ngayon kasama ang ibang tao. Masakit sa akin, pero kailangan tiisin ang lahat. Sige, panalo ka na, wag mo na akong batuhin pa ng mga sumbat. Pagod na akong iangat pa yung sarili ko sa'yo. Di mo na ako dapat baguhin kung ako talaga yung gusto mo. Basta ako alam ko ginawa ko ang lahat, di mo man nadama. Kahit kapalit nito'y pagpatak ng luha ko sa mata. Bawat tingin ko sa'yo ay nakatitig ka sa kanya ngayon. Alam ko nang malabo na nga itong maisalba. Baka di lang talaga tayong dalawa at mas mabuting palayain na kita. Ayoko nang maging lunas o maging pamunas ng mga luha sa mga mata. Pasensya ka na kung napagod na sa'yo. Mahal kita pero uunahin ko na lang ngayon ang sarili ko. Thank you guys.